Ang ating puti.
Ah.
Wala pa nga nga.
Oh.
Yum. Kain.
Oh. Oh. Diyos ko. Ay, oh my God. Susubukan ko. Uulitin natin. Ay, ito na, ito na talaga, ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya. Ate! Ate, oh my gosh.
So, shout out dun sa may, ano, sino? Sino yung nasusuka dahil daw sa sardinas? Well, ito. Pagsamahin na natin yung damo at sardinas, ha? Okay. Huwag naman sana natin ganunin, okay? Ang para sa akin lang is ito. Natural na ulam namin ito in the Highlands. Yan. Okay? Baka kay, uh, shout out kay Tito Mars, baka sabihin mo na naman, kumakain kami ng damo. Oh, ganyan lang. Ganyan na ganyan lang yung aming pagkain. Nako, solve na solve na kami. Ha? Kaya sana na Tito Mars, ha, shout out sa iyo. I-try mo ito. Amti and sardinas. Baka siguradong hindi mo na isuka. Promise.